Hello po. Nandito po tayo sa aking backyard at bisitahin natin yung ating mga pananim na dito. Lagi kong dinidilig. Ayan, katatapos ko lang magdilig. At yan na, uh, meron ng bunga. Ayan, may bunga na po. May bunga na ang aking okra. Ayan, may bunga na siya. At yung mga ano, pwede ko nang talbusin sa luyot. Ayan. Ganda, diba? Kuhanin ko nga to. Yung kahoy. Ayan, yung kahoy. Ayan. May kahoy kasi siyang nakaharang. Ayan. So, kuhanin ko siya. At yan, baka bukas pwede ko nang kuhanin yung okra. Nagdilig na po ako dito. Sobra po yung ano, init. Kung hindi mo siya diligan, no, kaya didilig ko pa lang, maya-maya tuyo na. Yan, kailangan talagang dilig. Tsaka yung mga sili ko, malalaki na rin. Yan. Andoon ang mga sili. Mga sili, ayan. Dahil sobrang init, kaya parang ano, tagtag talaga sila sa init. Ayan. Ayan, oh, talagang kutitog. <laughs> Yung mga sili, ayan, ang tagal mo lumaki. O, diba? <laughs> Kasi sobrang init po. Ayan, so, busy tayo dito sa likod. May mga tanim ako diyang papaya, oh. Mga papaya natin. Punta tayo dito. Check natin tong ating mga natumba na saging. Yan. Tuyong-tuyo na naman ngayon ang gabi. Walang tubig. Ayan, walang tubig. So, nanguha ako ng takway pero hindi siya. Ano siya, uh, magulang na yung takway. Ayan, magulang na. Mga latundan to, mga latundan. Ayan. So, dito po, nagdilig din ako. Ngunit nakita ko po to, ang isang latundan na nabali. Balik na naman po.
Ayan. Yumuyuko. Yun. Pag sobrang taas, ay yumuyuko. Bali. Yan. Hindi pa siya, hindi ko muna siya uh, tanggalin. Ang laki ng mga bunga, oh. Yan. Diba? Pero, ayun. Naputol. Ay, nabali. Sobrang init kasi. At, yan, mahina yung ano niya. Nababali. Kaya yung iba doon, oh, may mga ano, kailangan may kahoy akong panangga. Kung walang kahoy yan, ay matagal na yung bali. Yan. May ka, may panangga. Ito hindi ko nalagyan. Nakalimutan ko. Kasi ang taas niya. Tapos ang, ang katawan, ang liit. O, diba? Ay, ang daming bunga. Mala, malalaki. Nababali. Kasi ang saging talaga pag sobrang taas, darating talagang yuyuko yan. Yan. Parang tao din. Parang tao din na pag sobrang mapagmataas, darating ang panahon yuyuko ka din. <laughs> Yan, yuyuko ka talaga. Katulad niya, no, saging. Yan, payuko na. Meron lang siyang nakaabang na kahoy. Yan, meron lang kahoy dyan na inano ako, sinangga para hindi siya mabali. Kailangan. Kasi, ayan. Ayan po. Tatlong ano, kahoy ang inilagay ko. Tinalian ko lang yan para hindi. Tsaka yung isa din, oh. Ayan, ang nabali na. Pero pwede na to i-harvest. Wala, ano nang nangyari dyan? Tingnan natin. May puti-puti. Ano yan? Puti-puti. Ay. Inano ng ano, puti-puti. Ayan, ano yan. Hugasan. Pag tinanggal, pag yan ay mahinog ano, hugasan ko na lang ng parang ang tawag dyan, tigi. May tigi. Mm-mm. Ayan, mula yan dyan sa gabi siguro. Ay, hindi pa siya maano pa. Pag nahinugan na lang, tatanggalin ko na lang siya. Ayan. So, ayan. Ito yung gabi ko dito. May mga gabi din ako dito tinanim. Ayan. Dinidiligan ko din siya. Sobra kasing tuyo ng lupa. Ayan, oh. Talagang sobrang init. Grabe. Kaya, ayun na. Umapaw na yung tubig. Ayan, oo. Diba? <laughs> Ayan, umapaw ang tubig. Teka, sandali. So, ayan, umapaw.
Po yung tubig ko. Hanggang doon na, bumaha. <laughs> Kanina pa pala. Yan. Ay, malaki din po ang binabayaran ko dito ng tubig. Yan. Check natin to. <laughs> Yan. Yung mga ampalaya. Yung maliliit. Pero hindi na to gina, ano, kinukuha ko dito ang dahon. Dahon niya. Dahon nito ang kinukuha ko. Kasi ang bunga niya maliliit. So, yung dahon pwede nating kuhanin at ibenta. Ang daming ano oh, ampalaya. Kita niyo. May mga bunga. Ayan, bunga siya. Ampalaya. Ayan o, bunga. Mga bunga hanggang doon sa taas na. Umakyat na. Andoon, ang daming bunga sa taas oh. Teka, kita ko sa inyo. Ayan, bunga. Ayan. Ang dami. Kaso hindi ko na malagyan ng plastic kasi yan. Yan o, mga bunga. Hindi ko na siya malagyan ng plastic kasi hindi katulad dito sa bintana naabot ko. Yan. Yan ang dami. Ah. Yan. Yan. <laughs> Kita nyo. Ang dami dyan. So, yan lang po. Salamat. At ayan, yung nang isang araw, pinitas ko na dito yung hinog. Ah, naka, ah, hinog sa puno. Oh, diba? Ang tamis promise. Yan. So, salamat po sa inyong lahat. At this is Lory's Garden. Salamat sa inyong laging pag-support ng aking uh, premiere at mga videos. Thank you so much. Nakakatuwa lang din. Napakasagana din nito. Ang daming ano eh. Maraming bunga ng saging. Yun nga lang, nababali siya. Yan pa, oh, meron. Papaya, papaya siya. Papaya, yan. So, thank you so much po. Ayan. Uh, blessings po ito ni God mula sa Kanya. Kailangan lahat talaga ng ating gagawin ay ipabaya natin sa Kanya kasi i-bless niya yan. Ayan. So, thank you and God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Pag may itinanim, may aanihin. Bye! Salamat po.